Hello sir, uh, good afternoon. So okay na sir yung setup natin. So unang ko papakita sa iyo Paps kung paano si operate yung top box natin dito sa B eight. So si B eight sir, rechargeable po yan. Ayan. May charging siya. Then may kasama na po yan charger sir. Ayan po. Ito po. Itong dalawa sir, hindi na to ano, wala na tong pagkagamitan pero sasama ko pa rin siya kasi kasama naman siya sa set. Then long press sir sa button. Yan. So may makita kayong kulay red, ah, kulay blue dyan sir, ibig sabihin full charge siya. Pero pag may nakita kayong halo na red, ibig sabihin i-charge nyo na siya. So meron tayong cord dito sir, nakaabang. Permanent na po to dito. So dito sa B eight natin, may headset tayo. Tatlong input. So headset lang tayo sir, gitna. Baon nyo lang siya maigi. Yan. So ngayon sir, di pa yan gumagana. Pupunta tayo sa amplifier. May switch tayo. So naka-bluetooth tayo, mag-C D tayo para gumana tong B eight natin. So yun sir, dito naman tayo sa mic. So ito yung mic, nakahanda na rin. So nag-iisa lang naman yung input sa mic natin, itong dynamic. So salpak natin dito. Testing mo be.
Hello.
Hello, hello, hello sounds. one, two. Hello, hello, hello. So yun sir, gumagana. Hello, hello, sound check. Ayun. So pagkatanggal mo sir, ah, uh, long press lang, off. Yan, patay na siya. Then balik na tayo dun sa Bluetooth. Then mode sir, para magsalita yung Bluetooth mode. Radyo.
Bluetooth mode.
So yan lang paps. Then sir, yung converter sir ah.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan. Converter nagdadala nito ngayon, yan yung kuryente natin. So ito naman yung papunta sa battery. So yun lang boss, maraming salamat. Sound check natin to.